Alam nyo ba kung ano ang nakakainis minsan sa mga ahenteng kausap natin sa dealer? Ay yung minsan ay bumisita ka at tinanong ka kung may kausap ka na o may nakausap ka na. Paghihintayin ka ng konti at tatawagin yung taong nakausap mo. Kung wala, eh tatanungin kung anong sasakyan ang kursunada mo. Dadalhin ka at bibigyan ka ng price list at sasabihin sa iyo ang kanilang promo. Kapag napansin nila ay puro katanong at mukhang hindi ka papabili o di kaya wala kang interest na bumili, eh dahan-dahan silang mag-scroll ng kanilang cellphone, dahan-dahan silang lulubay sa inyo. At kapag nakita nilang palabas ka na ng dealer, eh sasabihin na lang sa iyo na tawagan sila kung sakaling may mga tanong pa o pabili ka na. Yun ang nakakalungkot, mga ka-idol. Ano sa tingin niyo? Pipiliin niyo ba yung ganong klaseng ahente?